Sabihin talaga natin. Hello! Sama ba kayo? Ating buksan itong ating Mama Mia. Inang, tingnan. Uy!
Ayan, balde.
Uy!
Uy.
Ang laki. Ang laki. Kunin natin yan.
Ni ala, ang laki. Ang lalaking bulaklak.
Ang lalaki. <laughs> Kunin natin yan lahat, inang. Hakutin. Dito, inang. Ilagay mo na dito sa likod. Para hindi tayo masayangan ng bag. Mama Mia. Tingnan niyo yan, mga kaibigan. Oh. Merong manok dyan. Oo, sa manok. Uy, Mama Mia, inang. Inang, ang bigat. May manok.
Kaya anong basta pagman?
Basta pakwan. Uy, mama. Kita niyo ba yan, mga kaibigan? Ay, Diyos ko. Inang ko. No. Ang lalaki.
Walang buo. Buo, buo.
Mayroon pa doon, oh, pero natabunan na. Yung iba nabukas na. Wala, ang bango. Ang bango, inang.
Ah.
Ang bango. So,
Yung malalaking balde sa ah, ano.
wala pa daw buto, inang. Ah, ang sabing walang buto ito. Uy!
Hindi na.
Ay, naku. Na, ni, ni, nagdaka. Ang bango. Kunin ko pa yan. May mga manok. Ah. Ay. Alaka. Madulas. Ito pa, inang. Ang titigas pa.
Oo.
Ay. Apo. Pag yung tubig mabuhos sa mukha ko, ay. Mulan kasi. Mulan kasi, mga kaibigan. Ayun yung malaki.
Ibabaw.
Kunin ko yung malaki, inang. Basa.
Kailangan ginagawa yung pa. Katulad ng nagdadamster.
Aray ko. Yung alarm ko. Wow. Meron pa, oh. Yung isa di ko na. Hindi natin palalagpasin yan. Merong isa doon, inang. Ah, kailangan ko akyatin.
Ang mabulta ah. Dahan-dahan.
Ay, ayan, oh. Dito, inang, oh.
Malalim wag na.
Oh, malaki.
Yung balde, malaki.
Malaking balde.
Oo.
Tika mo. Sabi ni inang, malaking balde daw.
Dahan-dahan, baka madulas yung paa.
Ay, ngarod. Ngarod. Aray ko. Pasukin ang dapat pasukin. Inang pakikuha ng flashlight ko, ina. Uy. Ang laki mo. Ayan.
May masamang loob mo pag hindi mo nakuha yun.
Sasama yung loob, inang. Ayan. Oh. Uy. Uy. Laka. Inang ko. Ay. Ay, Diyos ko. Ang dami. Oh, ayan na. Sasama yung loob pag hindi makuha. Bahala na nagka manok-manok na. Uy, Diyos ko, inang. Wala na, hihinto na tayo. Inang ko.
Wala na. Ang dami.
Halaka. Tingnan niyo yung mga kaibigan, puro pakwan. Kukuha pa tayo, inang. Inang, kukuha pa tayo, bahala na. Oh, Diyos ko. Ano ba?
Ano, i-share natin.
Ish. Uy, mama. Inang ko.
Ano?
Anak. Ano ba? Dami. Ay. Buti natin to. Uy. Uy, Diyos ko. Inang. Ay, Ginoo. Na. Ni. Ang dami pa doon, oh. Teka muna, ha. Ito maganda eh. Ito maganda. Ito, inang, maganda.
Ang dami. Nasa isa ko na.
Eh.
Dami.
Ang dami. Ang daming grasya. Ah, uy. Nako.
Marami.
Ina. Ayan, oh, sa ilalim mga kaibigan, puro pakwan man na. Anong gagawin natin? Ay, Diyos ko. Ah. Nako. Ay, nan. Ah.
Harvest tayo ng
Hindi pwedeng kunin natin lahat, inang. Oh, ito na. Nab- nabasag na. Ito, mga kaibigan, oh. Oh, Diyos ko. Oh. Ala ka, grabe to. Inang, hindi na natin pwede yan kunin.
Teka, teka, teka.
Inang, ang dami na. Ha? Inang, hindi na natin yan pwede kunin lahat kasi ang dami na. Oh. Ang dami pa sa...
Malalim na wag na.
Oo, teka muna.
Ang dalang.
Magkano yung nakuha natin, Inang? Inang, magkano yung nakuha natin? Ilan yung nakuha natin?
Uy, Diyos ko mga kaibigan. Ewan ko kung magalaw. Ha? Siyam? <laughs> Laka. Sige na, tigilan na natin. Ay. Sige, tigilan na. Basag naman eh. Kasi masyado na rin ano. Ta sakto na, ina.
Wala na sa ibabaw ah.
Wala.
Puro yung pagkain.
Napailalim. Teka muna, ina. Hindi na itong i-push.
Yung pa muna, hindi na walang laman.
Sana hindi puno. Walang laman. Ito, mama. Teka muna, ina. Eh. Natin ito.
Ang galing mo yan kasi para hindi
Hindi matigas, ina.
mga gusto mo yan.
Matigas eh. Eh. Uy. Hala ka. Hala naman. Sampu. Grabe po. Sampu. Malikot ba yung camera ko? Bahala na. Hala. Ang lalaki. Ayun, inang. Unsi na. Ay, ganyan na, inang. Wala na. Yan na po. Ito pinakailalim na eh. Ayan. Sakto na yan, inang. Siguro ang inang ang buong ano. Hala.
Dose.
<laughs> Hala, tingnan niyo mga kaibigan. Tingnan niyo nakuha namin.
Dose.
Dosin na mga pakwan. Hala, tayo na. <laughs> Hala. Hala. Grabe.
Pinalik mo na yung nasa baba.
Oo. Binalik na.
Ano yan? Kakagulat ka naman.
<laughs> Ano yan, inang magsarado. Sara. Hello. Tingnan natin ito mga kaibigan.
Wala na. May alikabok kasi. Wala na. Ay, tinakot naman ako niyan eh. Pagkain ng aso. Tingnan. Tingin-tingin ka lang sa kapaligiran, ina. Wala, may bukas. Kain ng aso.
Kahit ng aso.
Ano? Yan mga, ano yan inang refrigerator.
Ah.
Mga cookie na refrigerator.
Hindi.
Hindi, hindi, natunaw na.
Ah.
Natunaw na. Para sa aso. Ano ba ito?
Para sa aso.
Uh-huh.
Merinda ng aso mo.
Iiwan ko ina. Bahay siguro. Maghahanap ako ng aso, ina.
Pagkakasikan mo ko.
Hmm.
Kung magkasakit.
Gusto mo to, ina? Ayaw. Wala na ba? Wala na. Wala na. Yun lang daw. Ah. Yun lang daw ang maialay. Ay, basa, basa. Yung susi natin, inang. Hello? Magda-dumpster tayo. Kasama ko si Inang. May nakita akong ano dito eh. Itong mga...
Tubig, tubig.
Oo, may tubig dyan, Ina. Oo, mga lollipop.
Puta, tubig.
Ayan. Ah, sayang yung napkin, oh. Sayang yung napkin na sira. Ano ito mga ilaw-ilaw?
Oo, ito, oh. Ang ito sa ano.
Oo, kunin mo, Ina.
Okay. May popcorn. Ah, basag pala. Kaya hindi. Kaya may popcorn. Oh, chocolate. Oo. Ayan, ayan. Wala, ang dami inang. Nagadonut. Kunin mo yan, inang. Ay, basa pala to. Kasi nasa labas to, iniwan ko. Ito, okay na. Lagyan natin ng ganyan. Ayan, oh. Hmm. Hmm, magamis.
Basa yung station.
Oo, yan, basa. Ayan, nabasa. Inulan pa. Ayan, nabasa tuloy lahat. Uy, inang. Saan na ba ang takip niya? Daming candy.
Ay, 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 hinahanap ko dyan, dyan yung sa kanila.
Ito?
Yan, yan, nasa.
Ayan. Ito?
Oo, hindi basa.
Ay, paano mabasa na yan, inang? Hawakan mo yan.
Hindi siya baba. Gamitin sa baba.
Wala. Wala bang paparating, inang? Wala bang paparating? Ay, sasakyan natin.
Wala na yung paparating.
Ha?
Wala.
Wala.
Walang paparating.
Ano ito, inang? Hindi ko alam kung ano yan, inang. Ito, may ganyan na ako noon. Eh. Yan pa kay ano. Mm-hmm. fourth of July. Ito ba hindi? Wala. Walang paparating.
Ayan, ayan. Ayan,
Ay, basa na na inang. Ano? Hindi na maganda. Bunaliskad na. Wala na, inang. Yan lang yung jackpot natin sa taas. Hmm. Diba? Ka dito, inang. Halika rito. Hmm. Thank you. Thank you.
Ah, ito. Itapon ko na
Oh, tapon mo na yan. Dekorasyon. Ayan. Hello, people! Umuwi tayo. Kasi talaga namang kailangan nating umuwi eh. Oh, meron kami nakuha dito, tinaano mo. Yung mga carrots. Magbukas ka, te. Yan na yung mga kaibigan. Yun na yan yung sabi ko sa iyo. Tingnan mo, ang gaganda ng ano, apple. Oh, tingnan mo yan. Ha? Baka may nakalimutan ka doon, eh. Lucy. Ito yung hotdog. Mga isda. Ayan, lobster.
Ano, ano, ano ito?
Pang ano yan, iyan ng fourth of July. Gagamitin natin yun doon sa ating picnic.
Ay, oo nga pala.
Ayan.
Pero i-display muna.
Meron pa tayo ditong tuna. Ayan.
Display muna.
Oo, i-display muna natin.
Hmm, ikaw bahalang mag-ano.
Mm.
Hindi ako marunong.
Maglinya-linya. Kunin mo yan, ina. Yung mga towel-towel na yan. Ito. Magbukas si ate para sa ebidensya. Kung matamis ang pakwan natin.
Nag-harvest ko yung
Chocolate. Oo, harvest lang.
Ah, ah, ah.
Sour patch, sour. Ito, M and M's. Ito, pineapple. At itong isang ganitong popcorn, hindi ba ito siya nabukas? Wala naman, iwan ko anong problema nila, bakit tinapon. At itong mga gummy fast food. No. Ito, nabasa yung ano niya, kaya tinapon. Ito yung hamburger. Matamis ba? Loh, ang pula-pula. Tingnan niyo mga kaibigan, oh. Yun yung pakwan namin. Ay na.
Wala yun, may inihaw. Masarap pag bumili ko.
Oo. Yan. Yan yung mga ano mga kaibigan, mga candy pambata. Itong ilaw, kinuha ko, baka gagana pa.
Saksak natin.
Meron ka, te. Saksak mo, te. Saksak mo, te.
Isaksak mo.
Isaksak mo. Ayan yung mga lollipops. Ay, ang bango ng ano, pakwan. Na binuksan. Hala! Umilaw. <laughs> Umilaw siya, te.
Gumagana, gumagana.
Doon mo sa garden mo.
Oo. Mm, gumagana, gumagana.
Oh.
Mm, ganyan, te. Oh, eh. Sa garden. Hindi naman, hindi naman parehas ang ano sa Pilipinas, no?
Hindi.
Electric.
Mas ma mas mataas doon.
two twenty sa Pilipinas. Yan, oh, yung super. Mm. Uy. Uy, ang swerte mo, day. Uy, uy. Mm.
Nagpangkit dito na. Pansit. Ano talaga talaga?
Mm.
Talaga, nagbayad ka? Kain ka muna, Ruby.
Eh, tapusin ko muna ito. Oh, ito, oh. Milk chocolate.
Hindi kami ng pagkamin niya.
Ha? Harvest tayo, ina. May pineapple. Katamis ang harvest mo. Ang, ang ano ng panahon, ma, ma, mahangin-hangin. Ang gaganda. Ito, hamburger. Sabi pa. Uh-huh. Sabi pa ni Christian T. Mami, four hours na lang, birthday ko na. <laughs> Tapos, oo, tapos lumulundag-lundag pa kasi binigyan ko na, binigay ko na yung regalo sa kanya, yung game sa online.
Ngayon ba ang birthday niya?
Tapos, ay, niyakap-yakap ako. Sabi pa, Mami, thank you so much. Ayun yung ano niya eh. Hindi mo naman yun mabibili ng laruan. Hindi na maglalaro. Oh, ayan mga kaibigan, ang dami, di ba? Uy, nabasa pa yung puwet ko inang pagkuha ng ano, pakwan. Ayan, tiyo, mayroon tayong pang, ano sa, ay, sa lamisa natin. fourth of July. Sana all. Oh, sino pang gustong mag-ano dyan? Meron tayo dito snacks ng aso. Ayan. Ito. At meron tayo ito. May baterya tayo. Itong mga ganito. Ti, naglo-low carb na daw ako, ti.
Ano na?
Naglo-low carb na daw ako, ti. Mataas yung ano ko, blood pressure. Hmm. Naglo-low carb. Whatever. Ayan mga kaibigan, swerteng pamumuhay. Nakaharvest ako ng pakwan galing sa ating dumpster. Tingnan nyo na binuksan na dito. Oh.
Dito kami.
Kumakain na sila ate. Ayan. Oh, di ba? <laughs> Dami.
Ang
Mmm, ang tamis. Ang tamis mga kaibigan, ah. Ni, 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 ni. Hmm? Mm. Ah. Satisfaction. Ang sarap po. Hmm. Diba?
Punta ka bukas dito?
Ha?
Punta ka bukas dito?
Aha.
Iwan mo na ito. Banlawan ko bukas.
Hindi niya ako na magbanlaw. Kasi babanlawan ko lahat.
Eh, ako na ah.
Mm-mm.
Bukas na ito.
Mm-mm. Mga kaibigan yung kuha natin. Tingnan natin yung mga kaibigan. May mga chocolate din kami dyan. Kahit paano, meron pa kami lobster dyan. Oh. Mga gulay, may tuna, may sapin sa lamesa. At itong dusi. Dusi itong mga pakwan mga kaibigan na grabing pagkalaki. At ganito kapula. Uy! Ang sasarap. Yung iba daw dyan ay seedless. Iwan ko kung saan seedless. Bahala sila. Mga candy. Tingnan yung chocolate. Mm. Uy, tingnan mo to. Mm. Ayan. Di ba? Kitang-kita naman sa dami. Daming dami talaga. Oh. Tingnan. Oh, di ba? Mga kasi inang, ayan oh. Si inang man yung model. Anong masasabi mo inang sa pakwan natin? <laughs>
Mas matamis. Mas matamis pa sa asukal.
Ay, mas matamis pa sa asukal. Ay, tingnan mo nga. Oh. Ah? Mm. Grabe. Mm, oh, mga kaibigan. Ayan po, lahat-lahat.